So, what's up guys? Mangunguha tayo ng itlog ng langgam. <laughs> Hindi agala ti itlog ti buos. Dala-dala tayong timba oh. May tubig. Wah! Tingnan natin kung may makukuha tayo. Dito lang sa part ng aming hacienda. Sana all may hacienda, no? Ano kaya pwede? Oh, meron ako nakita rito eh. Yun sa ano, dalawa. Lalaki kaso medyo mataas. May itlog siguro yung mga yan. Putulin mo na yung sanga. <laughs> Pero wag, ano kasi to eh, mangga kasi to eh. No? Aakyat ka pa doon. Tapos tsaka mo putulin doon sa taas, wala. Ubos ka na nun pagdating mo sa taas. Ubos ka ng kagat. Dami. Fuck. Ito guys, oh. Wah! Grabe. Nakagat pati yung ukol-ukol. Sakit ah. Ito yung nakuha natin guys, oh. Wala, walang itlog. Puro in-ina. <laughs> Ano ba yan? Puro in-ina met ni. Dami oh. Puro in-ina. Ay. Nyo guys, oh. Grabe yung kagat nila.
Sakit sa kagat. What's up guys, our videos for today ay merong isang exotic na pagkain dito sa amin na nakukuha sa namamahay sa dahon ng kahoy. Yun ay ginagawa nilang bahay at doon sila nangingitlog. So papakita ko sa inyo kung paano manguha. Ang ano nito, tawag ito, yung tinatawag namin ditong sa amin ay buos. Buos ang ano, sabi, grabe yung kagat nila. So mahirap din manguha kasi nangangagat, masakit yung kagat. Kasi siyempre pag kinagat ka baka naman ng langgam, di ba? Ito ay edible food na kinakain dito sa amin. Ang kinukuha dito ay yung ano, yung itlog. Pero yung iba, yung mga mismong langgam, pwede rin yun. Kaso maasim yung lasa nun. Pakita ko sa inyo kung ano ang pa o ano o <laughs> nabubulol ako kasi kakakuha lang natin ng isang ano, isang bahay. Sobrang ano, tinadtad nga yung kamay ko. Tingnan nyo guys, oh. Namula agad. So tingnan natin kung makakakuha pa tayo ng marami. Marami pa dito, oh. Dalawa, ang lalaki nun. Kaso baka ayan oh, tingnan mo katulad dito, oh. Ayan oh, nangangagat oh. Ayan oh. Grabe. Naamoy nila yung asim ng ano, ng langgam. So dito tayo sa puno ng anona ngayon. Ayan oh. Tingnan natin kung may hinog na. May pahinog pa lang. Meron daming langgam sa puno na to. So try natin kumuha guys. Marami pa dun. So ganito pala yung bahay ng langgam na sinasabi ko guys. Dandan ko makagat. Ayan oh. May itlog ito sa loob guys na sinasabi ko. Ito ay kinakain talaga. Wala nung mga ninuno. Kung hindi nyo pa nasubukan kumain ito, try nyo. Maasim siya. Oh, nagpawisan ako sa kagat ng mga ano to. Ayan oh.
Naamoy nila yung asim. Nakagat nila yung paa. <laughs> Oh, dila. <laughs> Titingin pa tayo ng iba. Kung meron pa tayong makuha. Ito may lang sakit yung mga kagat nila. So, kailangan natin ano, bilisan yung pagkuha. Kasi nangangagat. Oh. May langgam dito dati. No, wala na yung langgam. Sa kahoy na to. Wala na. Ito ay nakukuha na sa malayo na sa kabahayan, guys, kaya hindi naman sila ano, hindi naman sila madumi. Sa gubat na to, guys, oh, sa gubat. Nakukuha na sa gubat. Meron, may nagkakalog dito, oh. Tingnan mo. Oh, ugo. May itlog siya dito, guys. Ayan, oh. May itlog siya. Ayan, oh. Wow. Pabayaan na lang natin to, guys, para dumami. Pabayaan na lang natin, guys. Nandito yung itlog niya, oh. Dito. Ayan, oh. Nakikita niyo ba yun? Oh. Pabayaan natin, babalik yung nanay mamaya. Para dumami sila. Alright. Let's go. So far, marami na tayong nakuha. Ayan, oh. Marami na yan. So tara, linisan na natin, guys. So, yun ang bahay namin. Oh, aray. Pauwi na tayo. Marami na tayong nakuha. Ang sakit ng kagat nila, grabe. Sama ko pala si Hunter. Hunter! Hunter! Come here. Oy. So ito yun na yung nakuha nating mga langgam kanina. O yan, oh. Lulutuin natin ng maayos. Nilagyan natin ng bawang, tsaka sibuyas, tsaka Magic Sarap, tsaka mantika. Puro ano eh. <laughs> Puro nanay, walang itlog. Kinuha na lahat ng itlog. Diyos ko, di ako tirahan ah. Ito na lang yung sa atin.
Alright. So, ito na yung finished na luto, guys. Masarap. Yummy. Crispy. So, ito na yung finished product ng ano, bagong luto. Ang dami, guys. Oh. So, sasampulan natin ang kain. Yan oh. Dami. Gusto ko yung asim niya saka pagka-crispy niya. Crispy. Maasim-asim na maalat-alat.
Lapati.
Sarap. Alright. Yummy! Crispy! So, ayun lang guys ang video natin for today. Maraming salamat sa panonood. Sana napasaya ko kayo. Ang daming kagat ng langgam. Wah! So, hanggang sa muli mga AGANOP. Peace out!